Eh, buto po ng manok. Kabataan dati.
Oo.
Nung sa elementary ba?
Ito nga ako, dala.
Oo.
Nag-aaral kayo. Yung mga elementary.
Oo naman.
Mga, ba, nung araw. Pagka nasa eskwela ka, may activities dyan, tatanim ka.
Nasa room. Oh, nasa room.
Sa labas na room, yung mga tatanim ka ng mga halaman, buto-buto yan.
Oo. Oo. Mga halaman. Oo, parang Gardening.
Eh, ito na ano.
Oo, gardening, gardening.
Garden yan, garden. Yung mga kabataan hindi na alam yan.
Pati yun, gardening.
Ang alam na lang laruin yung mga ano na yan, yung ML, ML.
Yung ML, ML, M, ML.
Noong mga sinaunang kabataan dati, may mga gardening yan, kaya helpful yan.
May gardening pa.
Mababalik lang yung kwento ko. Eh, ito na nga.
Ano? Ba't ka umalis?
Ano na kami sa room.
Punta ka na lang doon sa rice. Sige.
Eh, teacher namin sa ano eh,
Iihi ako kasi baka sagot. Doon ka na lang, baka matama yung
Sa gardening.
sa gardening. Eh, labas na mga estudyante, pinalabas na kami. Teka, dadalhin nyo.
Maano kasi.
Dala kayo ng mga buto para itanim dyan sa bakanteng lote natin ha.
Mangayo. Huwag pansinin.
Oo, oo.
Mga bata.
Oo.
Eh, uwian na kami. Kinabukasan, dala na akong buto.
Oo.
Tanim na. Ano ba yung mga dala niyo? Na, buto po ng ano to. Tanim na kami. Tubuan ay mga kasama namin. Oh, Jesse Manyaol, ba't eh kaya yung tanim mo hindi pa tumutubo?
Oo. Oo.
Eh, mami, oo nga po eh.
Samantala sa kanila may, oh, may ano na.
Oh, may malalaki na. Eh, oo nga po eh. 2 linggo ko na po dinidilig, hindi tumutubo.
Oo.
Eh, bakit eh, ano kayong tanim mo hindi tumutubo? Eh, ano ba eka dinala mo?
Anong buto?
Eh, buto po ng manok.
<laughs>
Gago!
Parang tutubo yun.
Tutubo yun.
Ano tutubo?
Hindi. Basta sabi mo, dala kaya ka ng buto.
Buto, oo.
Eh, nadala ko naman buto naman.
Papawisan ako sa inyo. Akala ko magkaklase tayo. Akala ko.
Pwede, pwede.